Senate President Tito Sotto iginiit na ginagamit lamang umano ni House Appropriations Committee Chairman Rolando Andaya Junior ang uh, omnibus motion upang uh, pagtakpan ang ginalaw na pondo ng Kamara sa national budget. Ang sentro ng balita mula kay Pauline Requesto. Pauline.
Aljo, binuweltahan ni Senate President Tito Sotto si House Appropriations Committee Chairman Rolando Andaya Junior hinggil sa pagdepensa nito sa mga realignment na ginawa ng Kamara sa panukalang twenty nineteen budget. Sa isang liham ni Andaya kay Executive Secretary Salvador Medialdea, sinabi ng kongresista na mayroong omnibus motion na nakalakip sa BICAM report na nagpapahintulot sa Kamara na iwasto ang anumang typographical, grammatical o printing error. Kasama rin sa omnibus motion ang pagpapahintulot sa Kamara na gumawa ng ilang adjustment sa paghahanda sa printed copy ng panukalang budget. Sagot ni Sotto, saklaw lamang ng omnibus motion ang Kamara at hindi ang buong Kongreso. Ginagamit lamang daw ito ng Kamara bilang palusot para sa mga ginalaw nilang pondo pagkatapos i-ratify ang panukalang budget. Dagdag pa ni Sotto, wala nang punto pa para magpalitan pa sila ni Andaya ng mga salita dahil nasa kamay na ngayon ni Pangulong Duterte ang desisyon hinggil sa panukalang budget. Samantala, binigyang diin ni Senate Minority Leader Franklin Drilon na dapat i-veto ng Pangulo ang mga questionableng realignment ng Kamara na nagkakahalaga ng seventy-five billion pesos. May batayan umano ang pagpapahayag ni Sotto ng kanyang strong reservations sa paglagda nito o nang lagdaan nito ang General Appropriations Bill. Iniugnay ni uh, Drilon o ipinaliwanag ni Drilon ang uh, nangyari dito sa, enro- uh, sa Enrolled Bill Doctrine na nagsasabing ang paglagda ng uh, Senate President at ng House Speaker sa isang panukalang batas ay nagpapatunay na dumaan sa tamang proseso at ipinasa ng dalawang kapulungan ang uh, panukalang uh, batas o yung enrolled copy ng bill na isinumite nila sa Executive Branch. Ipinaliwanag ni Drilon na ang pagla- paglagda ni Senate President Sotto ay limitado lamang doon sa bahagi ng BICAM report na inaprubahan o doon sa bahagi ng panukalang budget na inaprubahan sa BICAM. Kung kaya't uh, lumalabas na hindi dumaan sa tamang proseso ang realignments na ginawa ng Kamara. At yan muna ang latest mula rito sa Senado. Pauline Requesto para sa Bayan.
Maraming salamat, Pauline Requesto.
Makabuluhan at komprehensibo, sakto at totoo, ang balitang nakasentro sa bayan. Hatid ng batikang mga mamamahayag na sina Aljo Bendijo at Angelique Lazo. Sentro Balita! Lunes hanggang Biyernes, alauna ng hapon.